Good morning, people. So, mag-aalmusal na ako. Tapos na ako maglinis ng bahay. So, may napanood akong video. Sabi, mag-upload lang ng mag-upload daw para ma-monetize ni Meta. Saka, gumamit ng sariling video. So, yan ang ginagawa ko ngayon. Pero, hindi pa rin ako na-monetize. Dati kasi tamad ako mag-upload ng video. <laughs> Tapos, tamad ako mag-edit. Panay lang ako upload. So, ang ginagawa ko ngayon, nag-i-edit-edit na din ako at saka nagbo-voice over. Baka naman, baka naman, pansin na tayo niyan. Lord, thank you so much po sa breakfast. In Jesus' name. Kamatis. Naman sa para pandesal.
Tubig ko.